Hey, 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 hey. <laughs> Yo, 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 yo. Check mic, check mic, check. What's up sa inyo mga sir? Wait lang. So short vlog lang to. Check natin yung side mirror natin. No? Bumabiyahe na hindi nakaset yung side mirror. Ang dami sasakyan dumadaan. So saan ba punta natin? Diretso o pabalik? Diretso, pabalik. Pabalik yung diretso. Ah, ang basahan. So, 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 hello, hello, hello. What's up, what's up, what's up mga sir? <laughs> So, ngayon, short vlog lang to. Ito, test ride lang natin yung bagong sprocket combination ng Amaru ko. So, last day, <laughs> pumunta kami sa Cedar with family and friends. Sama ko yung pamilya ko. Sila sumakay sila sa pick up namin. Sa pick up. <laughs> Sumakay sila sa multicab. Tapos ako, sumunod na lang ako, nagmotor ako kasi kinabit ko pa yung sprocket ni Amaru ko. Pinalitan ko na yung sprocket combination niya. Hindi na siya ano. Kasi yung stock natin is fourteen thirty-four. Yung stock na yung stock na sprocket combination ng Neptune natin. So, ang ginawa ko, pinalitan ko yung rear sprocket niya, yung sa may makina. Pinalitan ko ng fifteen teeth. So, ngayon, naghahanap ako ng magandang lugar kung saan ko siya iti-test ride. Kung matitest ko yung top speed nitong Amaru ko. Saan nga ba pwede? Hindi ko pa natetest yung top speed. Pero, ano ah, spoiler lang. <laughs> Spoiler. Pero ano, yung totoo, yung vibration niya, nabawas-bawasan kahit konti. Siguro mga nasa sixty percent yung nabawas. Hindi siya masyado ma-vibrate. Kaso, pansin ko din, yung hatak niya parang hindi na masyadong tulad ng dati. So, itetest natin yung top speed nitong Amaru ko. Dami kasi sasakyan dito. Sa highway pa talaga magte-test, no?
Ayun. Lubak. I hate lubak. Yan. Ay, may police. Ang inang police. So, Happy New Year nga pala sa inyo guys, no? <laughs> Late na ako mag, ano, mag-greet. Belated Happy New Year na lang sa inyo. Naway maging masaya yung bagong taon nyo. Naway maging masaya yung pasok ng bagong taon sa inyo. Pati sa akin, pati sa Neptune natin. At shoutout sa mga nasiraan ng motor kakapigaan ng New Year. <laughs> Yan, piga pa more. Akala nyo ha, nakakaindi yung pagpiga nyo, ang ingay-ingay. Nakakabwisit minsan yung mga ano eh, yung mga open pipe. Nakakabwisit minsan kasi nga, alam nyo yung ang ingay-ingay. Tapos natutulog ka na. <laughs> New Year na New Year natutulog. Ang ina, yung hatak niya men, iba talaga. Pero yung dulo siguro ano, iba yung hatak men. Parang di tulad ng dati. Saan ba pwede mag top speed? Siguro balik na lang ako. Kasi parang konti yung sasakyan pabalik eh. So guys, huwag nyo itong gagayahin ha. Huwag kayo mag testing testing sa daan. Na-test, hindi ko kasi na-test nung ano, nung pumunta kami ng Cedar. Hindi ko na-test nung, na-test ko yung vibration niya, yung ganon. Na-test ko yung takbo niya, pero hindi yung top speed. Hindi ko na-test yung top speed. Kasi marami din sasakyan nun eh. Yung January one. Hindi ko na na-test yung top speed nito. So saan ba pwede? Ano yun? Dami naman kasing sasakyan dito. Natural highway. Bobo ka ba? <laughs> Ano na, parang hindi tayo makakapag top speed dito, men. Parang malabo. Na. Ako na pumunta masyadong malayo. Wala kasi ako na, na ano eh. Pwedeng mapagbuntungan ng top speed ko. Bro, hindi na talaga ako makakapag top speed nito. Kasi nga malabo. Dami sasakyan. Ay, oo nga pala. Salita ako ng salita, di ko pa sinasabi yung pinalit ko. So yung pinalit kong rear sprocket is yung pang X R M na one two five, yung fifteen teeth.
Ang ina men. Hirap talaga pagpaakyat. Ang ina, ayoko na. <laughs> Ayoko na mag top speed. Parang wala nang pupuntahan tong top speed, top speed na to. Buwisit na yan. Ay nako. Penging top speed man, penging top speed. Baka naman kahit isang top speed lang, damot nyo naman. Pero in fairness ha, hindi siya bumababa ng eighty-five kahit hindi nakabuelo. Pero iba talaga yung hatak niya. Pero yung ano ko talaga dito ha, yung goal ko talaga, bakit ako nagpalit ng sprocket, kasi gusto ko malesser yung ano niya. Sakit sa puwet kapag ano, kapag masyado ma-vibrate. Kaya gusto ko talaga mag ano, gusto ko i-upgrade na i-upgrade to si Amaru para mawala yung vibration niya. Tapos isa pa yung overheat niya, yung pagiging mainit na makina. So yun na yun guys. Ang pinalit ko is fifteen teeth pang X R M one two five. Yan yung pinalit ko. And siguro sa susunod na vlog is lalagyan ko na ng oil cooler si Amaru. Okay naman yung fifteen teeth, nabawasan yung vibration niya. Kaso nga lang, nabawasan rin yung hatak niya. Di ko pa na-test yung top speed, pero wala naman akong pakialam dun kasi yung gusto ko lang talaga is mawala yung vibration. Kahit hindi na mawala, kahit mabawasan man lang, kahit kaunti. Yun lang yung gusto ko at na-achieve ko naman yun.
Ayun, okay naman siya, wala siyang vibration. So recommended ko na magpalit kayo. <laughs> Recommended. So recommend ko kayo na magpalit na ng sprocket. Palitan nyo yung stock nyo kung ayaw nyo yung masyado ma-vibrate, para mabawasan yung vibration niya. So sa mga hindi pa naka-subscribe dyan, subscribe naman kayo sa channel ko. Tulungan nyo akong ipalaganap tong taga-planetang Neptune na to. That's all for today. Yun na nga, ano bang nangyari dyan? Ano nangyari dyan, men? Wala naman. Okay, wala naman nangyari, buti naman. So that's it for today. Ayan. Takbong pamilyado lang kasi always naman tayong pogi. Brr. Ang laki ng truck. Ang inang tricycle yan. <laughs> Yabang. Bye bye.